kita next night si Arne, Dali, go. Ayun na, si mo. Hindi, pagbaba mo, tayo ka agad. It's normal. Go, go, go. Sayang, hindi ka Another one, dali. Owi na tayo. Ayaw mo na eh. Dali na, go. I want to see. Go! Papa, punta mo. pa ka. Dali na, aba. Go. Sige na, sige na. Mamaya marami na magsuswimming. Sige na, go. Go, kuya! Go! Dali, kuya! Ay, si kuya tapang, oh. Go, kuya! Slide! Go! Oh! Aba, hurry Ay, naka na tayo. Ay, na na yung mag-slide. Baba na! Reb. Ah, uh, let's go. Ikaw, let's go. Ah, mama. Yeah. First time ni Aya dito. Woo! nilamig ata siya. <laughs> Aya, ano? Malamig? Aya. Ah, stand up. yan? stand up. Ha? Hello. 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 Eh, solo pa namin 'no. Oh. Pangalawa pa lang kami pumasok and si una. Sino may birthday? Birthday ba? Meron ba may birthday? Siya? happy birthday, Kuya. Happy birthday! Nandito kami sa Jardin des Las Marinas. Kakatapos lang namin mag-boto kaya sabi namin nakaschedule. Kasi alam ko konti lang pupunta ngayon eh. Hey, Gusto sumama ni Aya. Go Aya! Go!